Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Andito naman kami ngayon pabalik sa bahay ni Bi Amang. Andito naman kami para mag-iftar. Andito po, tingnan niyo po yung mga chef cook namin, oh. Oh, tingnan niyo guys, yung mga chef cook natin nagluto. Kuyaw yung mga chef cook namin kay taga Kwan, taga Sorsogon, Masbate at saka from Pakistan. <laughs> Oh, Pakistan Clive. <laughs> Oh, nag gibiling-biling na ang kuan guys, daing. Tanawan niya ana lang na magluto og bangus guys. Oh, tanawang kamot kay basig maapil. Ang kani guys kay kuan ni. Ah, bulalo ni bulalo. Bulalo ni Mang Jose. <laughs> Kani guys, all around ang trabaho <laughs> ni guys. Kaning bata ako nagpahala ba?
Pakyawan.
Kay pakyawan ni. Luto, hugas sa oh, guan, kabo. Ah, kuan pa gyud kanang hugas plato, iya na tanan nagtrapo na pud karon og kuan. Kanang lamisa. Mangita gani mo kamo nga mga babae, mangita mo og lalaki nga na niya kabutan. Ang kini guys mo niya mong founder. Ang trabaho ani tiglingkod, tigyaw-yaw. Mo ni. Oh, kana ang trabaho ni nagjampok. Unya kayo man naman siya nagjampok guys. Painom na pud niya og tubig ang iyang anak. Kay grabe ka badlongon. Didto na pud ta guys kay nana po'y giluto diri nga side. Oh, kani guys, kay human na niya gi-slice na ni Madam Zoraida, single parent. Ay!
Apelido niya karon?
Single parent. <laughs> Ayaw, ayaw niya na. <laughs>
Patay kita.
Oh, kuyaw kayo mga chef cook namo guys, kay mga engineer. Mahal ang kuan ani, mahal ang <laughs> offer. Ang pakaunon mga bukot-bukot. <laughs> Ang gikuha nga chef cook gikan pa ni sa kuan Tagum sa kuan Masara. <laughs> Oh, diara guys, oh. Ang iyang kuan kay kuan ni lahi-lahi ni sila luto. Ang luto ani, mao ni. Ang tawag ani guys, unsa ni chicken curry. Ang kanang nagtuyok-tuyok, mao na ang among bulutoon para bulalo. Naghulat na dito ang isa ka chef cook, asa na daw ang kuan. Pang bulalo kung naluto ba daw o wala pa. Luto na yung ating chicken curry. Tingnan nyo guys. Sa tingin pa lang, yummy na. Ano pa kaya pag matilawan na ito guys? Yummy, yummy na talaga. Tingnan nyo oh. Yummy, yummy na yung ating chicken curry. Ito po yung ating paborito. Paborito ko po ito, chicken curry. Yummy.
Yung ating sinigapuna, guys, tingnan nyo. Yelong yelo, barabangsang barabangsa, guys. Kay ganda ng pagkaluto, ang bango-bango. Ang tawag dito, guys, sa amin, sigapuna. Iwan ko lang sa Tagalog, yelo na kanin. Yelo na kanin. And then, dito naman po, nandito yung puting kanin. Ano ngayon, magsabwagan ang yelo at saka puti, sa pula at saka sa yelo.
Ampay isabi.
Nandito naman po, tingnan nyo. Yellow, yellow talaga. Ala na nga yan, yung silita ko ng Japanese magluto. <laughs>